Simulan natin ang taimtim na panalangin ito sa paggawa ng tanda ng krus bilang paalala ng pag-ibig na nagligtas sa atin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Narito kami, Panginoong Hesus, sa harap ng iyong larawan na buong pagmamahal na nakayakap sa iyong pinagpalang ina, si Mama Mary. Sa bawat sulyap namin, hindi lamang isang larawan ang aming nakikita kundi isang buhay na testamento na purong pag-ibig at sakripisyo. Ang imaheng ito ay nagsasabi sa amin ng kwento ng isang Diyos na buong kababaang loob na nagkatawang tao at ng isang ina na buong pusong naglingkod at nag-aruga sa kanya mula sa kanyang pagsilang hanggang sa kanyang krus. Sa inyong dalawa, Jesus at Maria, nakikita po namin ang pinakamataas na uri ng pagmamahalan, ang perpektong ugnayan ng banal at ng pantaong pag-ibig. Kayo ang aming sandigan, ang aming inspirasyon sa tuwing nakakaramdam kami ng lungkot at takot o pagkalito. Ang imaheng ito ay nagpapaalala sa amin na mayroon kaming isang tagapagligtas na laging nakaugnay sa aming mga damdamin at isang ina na laging nakahandang dumamay at umakay. Kayo ang aming payapa sa gitna ng unos, ang aming pag-asa sa dilim. Habang nagninilay-nilay tayo, bago tayo mag-umpisa ng maikling rosaryo, pagnilayan natin ang ating mga kasalanan at taos puso nating banggitin sa isip at puso natin ang ating mga dalangin, ang ating mga intensyon at paghingi ng tawad. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, kundi iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babae, Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen. Mahal naming Hesus at Ina kong Maria, salamat po sa regalong ito ng iyong banal na presensya sa aming buhay. Sa bawat sulyap po namin sa imaheng ito, naway lalo kaming mapalapit sa inyo. Patnubayan po ninyo kami sa aming paglalakbay. Bigyan po ninyo kami ng lakas sa mga pagsubok at turuan po ninyo kaming magmahal ng walang pasubali gaya ng inyong ipinapakita. Naway ang kapayapaan at pag-ibig na nagmumula sa inyong dalawa ay laging manahan sa aming puso at sa aming mga tahanan at sa bawat isa sa amin at sa sanlibutan. Sa inyong mapagpalang kamay, inihahabilin po namin ang aming mga sarili, ang aming mga mahal sa buhay, ang aming pamilya, mga kamag-anak, at ang lahat ng nangangailangan ng paggabay niyo po at proteksyon po ninyo at ang buong mundo.
Naway maghari ang kapangyarihan po ninyo, Panginoong Hesus. Mamalagi sa puso at isip namin ang iyong kabutihang sa amin. Maraming maraming salamat po muli, Panginoon at Inang Maria. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Ang maikling panalangin ito ay inihahandog ko po para sa ating lahat at naway maging patnubay ito, maging gabay po sa lahat po ng nawawalan po ng pag-asa. Lahat po tayo ay may pinagdadaanan, kapit lang ho tayo at mabuti po ang Panginoon. Wala hong problema, wala hong pagsubok na hindi natatapos. Tiwala lang ho tayo at manalangin at maging mabuti. Salamat po.